Yun. Good morning, guys. Happy Sunday! Sunday today. And pupunta tayo ngayon sa Glenview kasi nandun yung ating liga for today. And 7 a.m. yung schedule natin. And it's, ito correct na, 5:50 guys, 5:50. So 7 a.m. yung game natin. Medyo masama yung weather guys kasi negative 8 degree Fahrenheit dito ngayon. And malakas yung hangin guys. Kaya ano, talagang doble ingat. Kahapon, nandun kami sa Shada Farm, di ba? Pumunta kami. Pag-uwi namin dyan sa may Ridge Road, yung daanan doon. Grabe, ano ba tawag nito? Tatlong sasakyan ata yung ano, yung napunta dun sa ditch. And nagilid sila guys. So, ayan, sobrang dulas ng daanan plus mahangin. So, ano natin, magni-ninja mode na naman tayo. And titingnan natin guys, doble ingat talaga pag bibiyahe. Ayun, sige, update ko kayo later guys.
5 minutes later.
Yan. So yan guys, nagpapainit na tayo ng sasakyan. Tignan nyo to guys. Ganyan. Nag-yellow. So sa loob pa yan ha. Ayan o. So <laughs> mamaya parang lalabas sa freezer niyan. So ayun. Kaya may ganito tayo sa wind, ano, kahit pa paano mapoprotektahan yung ating mukha. Kasi yung ano naman is, ano ba tawag nito? Okay naman yung ating jacket. Kailangan natin ng protection sa mukha. Ayun. So go. Paalis na ako. Update na lang. Ito, tignan nyo. Ayan guys. <laughs> Parang nakarang araw lang. Pero tignan mo, negative 8. Ganyan kalakas yung hangin. Pero kung titignan nyo guys, wala na siyang snow. Kumalat lang dahil sa lakas ng hangin. And grabe yung lamig niyan. Para papasok sa, kung mga nag-work dyan sa mga restaurant or fast food, yung walk-in freezer, mas malamig pa doon ata to. <laughs> Negative 8. So, ayan, dapat protektado. Let's go. Punta na tayo sa basketball game, 7 a.m. siya. And isang oras yung biyahe ko. Alright, see you later guys. Ayan, ready to go na tayo guys. Ayan, so, ano natin yung mapa. Ayan. Ayan, so kahit pagbabasketball dito guys, mahirapan pa dahil, or minsan nakakatamad dahil sa lamig. Ay, nakaha guys.
Snow. Snow guys. Ano? Yung lugar ko kasi guys, mahangin kaya sana makadaan to. Ay, hindi matigas. Hindi naman siya matigas guys. Kasi may driveway, may nabuong parang, ayan, ito na nga. Yellow pa ganyan. Hindi siya yellow, parang ano, snow siya. Dahil sa hangin. Wala nang snow guys ha. Ano lang, yung hangin na lang talaga. Tapos yung mga bumagsak na snow. So pag hinahangin, napupunta sa ano, kalsada or sa driveway mo yung snow. So sabi ko kay Andrea na huwag na muna mag-shovel kasi -8. So baka magkaroon siya ng ano, frostbite. Kaya sabi ko sa kanya, huwag na muna siya mag-shovel. Ako na lang mamaya kung medyo tumaas-taas syempre. Ayan. So, dahan-dahan lang tayo guys. Hindi naman tayo nagmamadali kung late-late tayo sa game. Basta importante safe tayo. Ayan. So, update na lang later guys. See you. Peace. Bye. Update pala guys. Itong paglalaroan ko sa Glenview. So, recently lang nabuo yung liga na yon kasi matagal nang pinaplano yun ng nag-organize doon si Kuya Francis. So, shoutout kay Kuya Francis kasi ano, ginawa niya tong liga na magkatotoo dahil matagal niya nang pinaplano yon. And nakakatuwa naman para sa amin kasi marami kami naglalaro doon at kilala namin yung isa't isa. So, pagkakaroon ng league is isa sa mga gusto namin kasi at least magiging organized basketball yung lalaruin namin ngayon and masasanay kami sa mga tawag ng referee. So, hindi lang siya pick up game. So, iba yung pinaglaruan ko lang nakaraan na which is yung sa Romeo Field na nag-champion kami. Eh, yung sinasabi ko guys, makita niyo yung hangin papunta sa right side. Kaya yung daanan naging icy plus negative. So negative siya yung temperature. Grabe, ang lamig niyan guys. -8. Pag yan nagstay ka mga ilang minutes mo lang, wala akong without proper oil. So, Maganda dito. Mag-isipan. So dyan sa mga gilid sa ditch, tatlong sasakyan natin nakita namin dito sa road na to. Kaya ngayon, hindi na talaga ako nalito. Mag-iingat lang talaga.
2,000 years later.
Negative 10 degree Fahrenheit. Ball is life. Let's go. Para sa basketball. Drive tayo ng negative 10. <laughs> Ayan. So, let's go. Lahat ng mga biyahe ng ganitong oras, ingat guys. Ingat, ingat. Kasi madulas, ang dami nga nakita sa sasakyan na napunta sa gilid or dumulas or umikot. So, yeah. Right, see you later sa court. Bye! Yan guys, nandito na tayo. Ito yung paglalaro natin court. Late tayo guys, so baka doon na lang ako mag-update sa loob. So, see you later guys. Ayan, dami na nagpupuntaan. Diyan kami magigame. So, update ko na lang kayo later guys. See ya. Bye!
Kamo mo ilang kuan nila Melvin o sila Melvin ng kaman.
2 hours later.
Ayun guys, tapos na yung unang game namin, 1-0 Team E. So ang ganda ng laban, kung napanood nyo sa video. Nagmintis lang yung half court shot ng kalaban. Lamang kami ng isa. So nice game. Ngayon second game na yung naglalaro. Pero tapos na kami. So baka umuwi na din ako maya maya. And update ko kayo later. Ayan, dalawang team yung naglalaro. Ay, apat na team na din sa kabilang court saka dito. Ayan, lalaro sila. So later na lang. And ayun guys, tapos na yung first game. Magbibihis lang ako. Yeah, ang ganda, ganda ng laban. Nag-come sa half court shot, muntikan na muntikan pa pumasok. Kung pumasok yun, talo kami. Pero ayun, nice game, naglalaro pa sila. <laughs> Ayan. So, pinapanood ko lang yung game ng isang kaibigan, si Jeff. So, sana manalo sila. And uwi na rin ako maya-maya kasi yun. Medyo masama pa rin yung panahon. Kaya, update na lang later guys. Nice game! And guys, pauwi na tayo. And yeah, napakasayang game. Intense game yung game namin kanina. 41-39. So, yeah, nakuha namin sa depensa guys. Yung team namin, first game din, first game din namin magkakasama. So, nakapag-adjust kami in game. I think nung second half, pumasok yung second half, lamang yung kalaban ng I think 8 points hanggang 8 points. Pero yeah, nag-adjust kami, nakapag-adjust yung team namin. Pinagplanuhan namin na mas gawin pa yung depensa namin, mas intense yung depensa. Nagtao-tao kami. And yun, nakuha namin. Good thing na lang yung tira nung kalaban namin, si Jeff. Tumira ng half court. Hindi niya napasok pero muntikan na. Good line guys, good line, kumalog lang talaga. Kung pumasok yung panalo sila. Pero yeah, it's been a good game. Ang saya nung laban na yon. And ayan, currently pauwi na tayo guys. Ang biyahe natin is 1 hour. So dating ko doon 10:48 AM. And yeah, that's it guys. Dito ko na tatapusin yung vlog ko. 3 days straight vlogging guys. Friday, Saturday, and Sunday. So para at least makita nyo and Ma-appreciate nyo yung kung paano yung ginagawa ng naming mga Pilipino dito sa US tuwing weekend.
In a half mile, turn slight right onto US 12 West.
Hindi naman all the time ganito, may mga plano din. And kung may mga plano na ibang lakad, try natin i-vlog yan para yun, ma-appreciate nyo yung buhay namin dito kung paano ba namin ginagawa. Yun. Again, thank you guys sa suporta sa 326 subscribers natin guys. Thank you, thank you. Sana dumami pa itong year.
In a quarter mile, turn slight right at the fifth road onto US 12 West.
Ginogol ko or ginogol ko na makapag-vlog ako ng marami. Makashare pa ako ng more information, more lifestyle dito sa Amerika. And yan, tulad nga ng paulit-ulit ko na sinasabi sa vlog ko na please guys, leave a comment down below na kung paano yung or may mga question kayo, gusto kayong tanong na about dito sa US pathway, paano pumunta, or lifestyle, kahit lifestyle man yan dito sa US, i-vlog natin yan.
Turn slight right onto US 12 West and then turn slight right. Turn slight right onto I-294 South.
I-try natin gawan ng vlog at masagot yung mga question nyo. Okay? With proper research and experience, combination of proper research and experience, try natin sagutin yung mga tanong nyo. So, ayun. Till next vlog, guys. Thank you sa pagsama ngayong weekend. Sana na-enjoy nyo yung mga gala namin, yung mga activity namin dito sa US. And yeah, gumaganda na yung weather, guys. Yan, good thing lumabas na yung haring araw, hindi na rin masyadong mahangin. And eto na. Magandang end din ng vlog natin dahil maganda na yung weather.
Continue on County Road 11, 5 miles.
So, ayun. Ingat sa lahat, guys. Thank you sa panonood and God bless. Till next vlog. Bye. Peace.